Hello, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my channel. Ang pag-uusapan po pala natin ngayon ay kung paano mag-transfer ng pera o pondo sa inyong uh, B P I online banking papunta sa inyong B P I Trade. So ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-transfer ng pera. So kung hindi pa kayo nakaregister sa B P I online banking, search nyo lang po ang B P I, B P I online. B P I online. Yan po, lalabas po yan. Click nyo lang po itong register now. Yan. Register now. Deposit. So, fill upan nyo lang po yan. Tsaka nyo i-next. May pipill upan pa po kayo dyan pagkasunod sa susunod po dyan. Uh, gagawa kayo ng username at tsaka password. So, kung okay na yan, nakaregister na kayo dyan, mag-login lang po kayo dito. Login na. Mag-login na kayo dito. So, i-login nyo lang yung ano dyan, yung username nyo, tsaka yung password. So, kung okay na yung B P I Trade nyo, meron na kayong temporary password, B P I Trade. Kung okay na tong B P I Trade nyo, meron na kayong temporary password at yung B P I Trade account number, pwede na kayong mag-login dito. Kung magla-login na kayo dito, yung B P I Trade password, tsaka yung B P I Trade account number, okay na. Tsaka yung username nyo, bibigay sa inyo yan ng B P I Trade pag okay na po yung application nyo. So, nga, kailangan po natin yung B P I Trade account number para makapag-transfer account, makapag-transfer kayo ng pera gamit ang B P I online banking. So, dito po kayo mag magta-transfer ng pera papuntang B P I Trade account. So, may sample po ako dito. May sample po ako dito kung paano mag-transfer sa B P I online banking papunta sa B P I Trade. So, una, mag-login kayo dyan. Pangalawa, lalabas po yan. Start now. Click nyo lang start now. Yan. Lalabas po yan.
Itong investment, ito po yung B P I trading ko. B P I Trade. Investment lang sinulat ko. Pwede nyong baguhin yan. Itong investment, yung nasa baba niya, yung kinulayan ko ng green, yan po yung B P I Trade account number ko. So, marireceive nyo po yan kung okay na po yung B P I Trade account, B P I Trade account nyo, yung approve na po yun. Tatawagan kayo, i-email kayo ng B P I Trade, ibibigay sa inyo yung B P I Trade account number. So, ang isa, ito namang isa, yung B P I savings account ko. So, dito ako, dito tayo kukuha ng pera sa savings account pa, uh, papunta dun sa B P I Trade. Magta-transfer tayo ng pera sa B P I Trade, dito po tayo kukuha sa savings account. Itong investment, unuulit ko, ito yung investment, itong investment, uh, sinulatan ko lang yan ng investment, pero yan po yung B P I Trade. Yung nasa baba na natakpan ng kulay green, yan po yung B P I Trade account number ko. So, kailangan nyo po yung B P I Trade account number para makapagpondo kayo ng B P I Trade nyo. So, yun, ibibigay naman sa inyo ng B P I Trade yun pag okay na yung application nyo sa B P I Trade. So, pangalawa, click nyo lang yung my account, yung tatlong guhit. Tapos, pagkatapos nun, i-click nyo lang itong transfer money. Click nyo po yung transfer money. Click nyo lang po yung down arrow. Yan po, savings account. Mula sa savings account, doon tayo mag-transfer papuntang B P I Trade account or sa investment. Investment lang po sinulat ko dito. Click nyo lang po yung down arrow dyan. So, ito po ang sample. Savings account. Click nyo lang. Select amount kung magkano itatransfer nyo sa mula sa savings account papunta sa B P I Trade account. For example, two thousand. Example lang po yan. Click nyo po yung now, uh, new, uh, own, own account. Click nyo po yung own account kasi isa rin po yan. Own account pa rin yan. Account nyo pa rin yan. B P I Trade at B P I account. Iisa po yan. So, tapos i-click nyo yung itong nasa arrow dito, green, yung tapat ng two thousand three hundred. Kung saan account, o siyempre B P I Trade. So B P I Trade ang piliin nyo. Sa akin, investment lang ang nilagay ko dyan, B P I Trade yan. So ilagay nyo yung B P I Trade. So itong available balance ko, ito yung nasa B P I Trade ko pa yan.
So, yan po yung available ko sa B P I Trade. Hindi ko pa naibibili ng stocks. So, available ko po yan. So, kung ta-transfer tayo ng two thousand, magiging four thousand three hundred na. Example lang po ito, hindi po tayo magta-transfer. Pinapakita ko lang yung proseso kung paano mag-transfer. So, click nyo po itong now. Frequency, now. Yung notes naman, ilagay nyo lang po yung pangalan nyo. Pangalan nyo at saka date kung kailan po kayo nag, nag, uh, kung kailan kayo magta-transfer ng pondo sa inyong B P I Trade. So, ito na po yung kasunod niyan. Ito na po yung kasunod niyan. Makakatanggap po kayo ng resibo. So, resibo ang matatanggap nyo. Ito po ang matatanggap nyo. Ito, savings account. Transfer from savings account. Yan, may petsa po yan. Matagal na po ito. Sample ko lang po ito kung paano yung process yung sinabi ko kanina. Sample lang po ito. Transfer from savings account. Transfer to investment. So, investment, yan po yung B P I Trade. Sinulat ko lang na investment. Transfer money was successfully. So, confirm na po na na-successful na po yung ating transaction. So, makakatanggap po kayo nito kung confirm na, uh, successful na yung inyong pag-transfer sa B P I Trade. So, ganun lang po. So, may cut off po yung pag-transfer ng B P, ng inyong pera. For example lang po, ang cut off po dito is ten P M Kung magpas kayo dun sa, uh, sa cut off, example po, Lunes ngayon, nag, nag-transfer kayo ng eleven P M, mapupunta po dun sa B P I Trade nyo sa, sa Miyerkules na po ng umaga, hindi po sa Martes kasi lumagpas po kayo sa cut off. Pero kung Lunes ng umaga, Lunes ng umaga kayo nag-transfer, Martes ng umaga, andun na po sa B P I Trade account nyo yung pera na tinransfer nyo. So, ganun lang po mga kabayan. Pinakita ko lang yung sample ng, ng kung paano mag, mag-transfer ng pera or, or pondo sa inyong B P I Trade galing sa B P I online banking. So, ganun lang po.
So sa mga susunod nating video, uh, itutu- tuturuan ko po kayo ng mga sim- simpleng tips, simpleng idea, basic, basic, basic idea kung paano mag-trade. So sa susunod na nating video, ipapakita ko yung mismong portfolio natin sa B P I Trade. Tsaka kung may pera tayo, mag-actual, mag-actual trade tayo, mag, magbibili tayo ng stocks para makita nyo yung actual na pagbibili ng stocks. So ganun po, ang payo ko lang po dito sa inyo, hindi po araw-araw kumikita po tayo dito. Hindi po, hindi rin lingguhan ang kita dito. Hindi rin buwanan ng kita dito. Kumbaga, tayo ay nagtitrade tayo, bumibili tayo ng mabababang presyo, tsaka natin siya ibebenta pag okay na yung presyo, kung tumaas na ang presyo. So ganun po. Lahat ng mga idea po natin na mai share ko sa inyo, i-share ko po yan sa, sa susunod na vlog po natin. So abangan nyo po mga kabayan. So maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong suporta. Maraming salamat po. Thank you.